Naisip niyo na ba na ang mga gulay na akala natin nakakabuti sa ating paningin ay siya palang lihim na nagdudulot ng pinsala? Marami sa atin, habang tumatanda, ay nakakaranas ng lumalabong paningin, katarata, glaucoma, o hirap makakita sa dilim. Madalas iniisip natin na bahagi lang ito ng pagtanda, isang bagay na hindi maiwasan. Nakakapanghinayang isipin na ang dating malinaw na mundo ay unti-unting lumalabo na hindi na natin makita ang mukha ng ating mga apo ng malinaw o mahirapan tayong basahin ang paborito nating libro. Ang hirap na umasa sa iba para sa mga simpleng bagay na dati ay madali natin nagagawa. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilang gulay na madalas natin kinakain sa paniniwalang ito'y malusog ay siya palang lihim na nagpapalala ng problema sa ating mga mata at hindi lang ito tungkol sa pagtanda? Bilang isang espesyalista sa mata na may maraming taong karanasan, narito ako ngayon para ibahagi sa inyo ang limang gulay na sa aking matagal na pagmamasid at pag-aaral ay nakita kong nagdudulot ng pinsala sa paningin ng ating mga nakatatanda, lalo na sa mga nasa edad sixty pataas. Hindi ito ang karaniwang maririnig ninyo at maaari makagulat ito sa inyo. Ngunit ang impormasyong ibabahagi ko ay nakabatay sa kung paano nakakaapekto ang mga gulay na ito sa ating katawan sa antas ng cell, partikular sa mga mata. Kaya't manatili kayo hanggang sa huli ng videong ito dahil may ibabahagi akong impormasyon na tiyak na ikagugulat ninyo at magbibigay sa inyo ng kapangyarihan upang maprotektahan ang inyong paningin. Kaya't simulan na natin ang ating listahan ng mga gulay na bilang isang espesyalista sa mata ay hinimok ko ang mga nakatatanda na limitahan o bigyan ng pansin ang kanilang pagkonsumo. Ang una sa listahang ito ay ang patatas. Alam ko marami sa atin ang gustong-gusto ang patatas, mula sa french fries, potato chips, hanggang sa mga ulam na may patatas tulad ng kaldereta o menudo. Napakalawak ng paggamit nito sa ating kusina. Iniisip natin na ito ay simpleng gulay na nagbibigay enerhiya. Ngunit ang patatas, lalo na kapag ito ay niluto sa mataas na temperatura tulad ng pagprito o kung kinakain ng madalas at sa malalaking dami, ay may napakataas na glycemic index. Anong ibig sabihin nito? Nangangahulugan nito na mabilis itong nagpapataas ng ating blood sugar o asukal sa dugo.
Para sa mga nakatatanda, ang madalas na pagtaas ng blood sugar ay lubhang mapanganib sa ating mga mata. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na pagtaas ng blood sugar ay humahantong sa pagbuo ng tinatawag na Advanced Glycation End Products o A G Es. Ang mga A G Es na ito ay parang dumikit na asukal na sumisira sa mga protina at tissue sa ating katawan, kabilang na ang mga maliliit na ugat sa ating mga mata. Ang mga maliliit na ugat na ito ang nagdadala ng dugo at nutrients sa ating retina, ang bahagi ng mata na responsible sa pagproseso ng liwanag at pagbuo ng larawan. Kapag nasira ang mga ugat na ito dahil sa A G Es, maaari itong magdulot ng diabetic retinopathy, isang seryosong kondisyon na nagiging sanhi ng paglabo ng paningin at sa malalang kaso ay pagkawala ng paningin. Bukod pa rito, ang A G Es ay nagpapabilis din ng pagbuo ng katarata na nagpapalabo sa lens ng ating mata. Kaya't ang madalas na pagkain ng patatas, lalo na kung pinrito, ay parang dahan-dahang sinisira ang foundation ng ating paningin. Hindi ibig sabihin na tuluyan na itong iwasan, pero kailangan natin maging mas maingat sa dami at paraan ng paghahanda nito. Kung kakain man ng patatas, mas mainam na ito ay inihaw o nilaga at kainin ng may katamtamang dami at palaging isama sa pagkain na mayaman sa fiber at protein upang mabawasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Ang ikalawang gulay na dapat nating bigyan ng pansin ay ang mais. Katulad ng patatas, ang mais ay isa ring gulay na may mataas na glycemic index, lalo na ang mga processed na produkto ng mais. Habang ang sariwang mais, lalo na ang puti o dilaw na mais na inihaw o nilaga, ay mayroong ilang nutrients at fiber. Ang problema ay lumalabas kapag ito ay kinakain sa labis na dami o sa mga pormang processed. Ang mga produkto tulad ng corn oil, corn starch, at high fructose corn syrup na nagmumula sa mais ay napakakaraniwan sa ating mga kinakain mula sa mga tinapay, snacks, hanggang sa mga inumin. Ang corn oil, halimbawa, ay sagana sa omega six fatty acids. Habang kailangan natin ang omega six, ang sobrang dami nito, lalo na kung hindi balanse sa omega three, ay nagiging sanhi ng pamamaga o inflammation sa ating katawan.
Ang talamak na pamamaga ay isa sa pangunahing salarin sa maraming sakit. Kabilang na ang age-related macular degeneration o A M D. Ang A M D ay isang kondisyon kung saan nasisira ang macula, ang gitnang bahagi ng retina na responsable sa ating malinaw na paningin sa pagbasa at pagkilala ng mga mukha. Ang inflammation ay maaari magdulot ng oxidative stress na sumisira sa mga cells sa mata. Ang high fructose corn syrup naman na ginagamit bilang pampatamis sa maraming pagkain at inumin ay nagpapataas din ng blood sugar at nagtataguyod ng pamamaga. Isipin na lang ang dami ng mga sitsit at matatamis na pagkain na may sangkap na mais. Kung ang ating dieta ay puro processed foods na may corn derivatives, dahan-dahan nating sinisira ang maliliit na ugat at cells sa ating mga mata. Kaya mahalaga na limitahan ang pagkonsumo ng mga processed foods na may mais. Mas mainam na piliin ang sariwang mais at kainin ito ng may katamtaman bilang bahagi ng isang balanseng dieta na mayaman sa iba't ibang gulay, lalo ng mga mayaman sa omega three fatty acids tulad ng isda. Ang pag-unawa sa pinagmumulan ng problema ay ang unang hakbang upang maprotektahan ang ating paningin. Ngayon na napag-usapan na natin ang patatas at mais na may kaugnayan sa sugar spikes at inflammation, dumako naman tayo sa susunod na gulay na sa tingin ng isang espesyalista sa mata ay dapat bigyan ng pag-iingat ng mga nakatatanda, ang talong. Ang talong ay isang staple sa maraming lutuin nating Pilipino, mula sa tortang talong, sinigang, hanggang sa ensaladang talong. Ito ay itinuturing na malusog dahil sa taglay nitong fiber at antioxidants. Gayunpaman, ang talong ay kabilang sa pamilya ng nightshade vegetables, kasama ang kamatis, patatas at sili. Naglalaman ang mga gulay na ito ng compounds na tinatawag na glycoalkaloids tulad ng solanine na matatagpuan din sa patatas. Haang sa karamihan ng tao ay hindi ito nagdudulot ng problema sa normal na dami ng konsumo. Para sa ilang individual, lalo na ang mga nakatatanda na may pre-existing inflammatory conditions, autoimmune diseases tulad ng rheumatoid arthritis o sensitibong digestive system, ang mga nightshade vegetables ay maaring mag-trigger o magpalala ng pamamaga. Ang pamamaga na ito ay hindi lamang sa joints nararanasan, kundi sa buong katawan, kabilang na ang mga mata.
Ang chronic inflammation sa mata ay maaring magdulot ng iba't ibang problema tulad ng dry eye syndrome na nagiging sanhi ng iritasyon, paghapdi at lumalabong paningin dahil sa kakulangan sa luha. Maaari rin itong magpalala ng kondisyon tulad ng uveitis na isang pamamaga sa gitnang bahagi ng mata na kung hindi maaagapan ay maaring magdulot ng permanenteng pinsala sa paningin. Hindi ibig sabihin na ang talong ay lason, pero kung napansin ninyo na matapos kumain ng talong ay nakakaramdam kayo ng paglala ng pamamaga sa katawan o sa mata o pagtaas ng pananakit ng kasukasuan, maaring ito ay senyales na kayo ay sensitibo sa nightshade vegetables at mas mainam na limitahan o pansamantalang iwasan ito upang obserbahan ang epekto sa inyong katawan. Mas mainam na palitan ito ng ibang gulay na hindi kabilang sa nightshade family tulad ng okra, kangkong o sitaw upang makakuha pa rin ng sapat na nutrients nang hindi nagdudulot ng pamamaga. Ang pagiging mapagmatyag sa reaksyon ng ating katawan sa bawat pagkain ay susi sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Ang ikapat na gulay na dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang repolyo. Maraming Pilipino ang mahilig sa repolyo. Ginagamit ito sa nilaga, pansit, chop suey at maraming pang-ulam. Ito ay sagana sa vitamin C at K at fiber. Sa unang tingin, tila napakalusog nitong gulay. Ngunit sa konteksto ng diet ng mga nakatatanda sa Pilipinas, ang repolyo ay madalas na kinakain sa malalaking dami at kadalasang inihahanda kasama ng mga sangkap na hindi nakakabuti sa ating paningin. Isipin ang nilaga o pochero. Ang repolyo ay niluluto kasama ng matatabang karne at sa sabaw na sagana sa asin at taba. Habang ang repolyo mismo ay hindi nakakasama, ang paraan ng paghahanda at dami ng konsumo ay siyang nagdudulot ng problema. Ang labis na pagkonsumo ng mga pagkaing mataas sa saturated fats at sodium ay direkta at hindi direktang nakakaapekto sa kalusugan ng mata. Ang mataas na saturated fats ay nagpapataas ng bad cholesterol sa dugo na maaaring magdulot ng arteriosclerosis o pagtigas ng mga ugat, kabilang ang mga maliliit na ugat na nagbibigay ng dugo sa mata. Kapag humina ang daloy ng dugo sa mata, maaari itong magdulot ng optic nerve damage o retinal ischemia na nagresulta sa paglabo ng paningin o pagkawala ng ilang bahagi ng visual field. Higit pa rito, ang mataas na sodium intake ay nagdudulot ng high blood pressure o hypertension. Ang hypertension ay isa sa mga pangunahing sanhi ng hypertensive retinopathy, isang kondisyon kung saan nasisira ang mga ugat sa retina dahil sa mataas na presyon ng dugo. Maaari rin ito ang magpalala ng glaucoma, isang kondisyon kung saan nasisira ang optic nerve dahil sa mataas na presyon sa loob ng mata.
Ito
Kaya't kahit ang repolyo ay malusog, kung ito ay palaging inihahanda sa mga ulam na mataas sa taba at asin. Ang paulit-ulit na pagkonsumo ng mga ganitong klase ng pagkain ang nagiging sanhi ng dahan-dahang pinsala sa ating mga mata. Bilang isang espesyalista, hindi ko sinasabing iwasan ang repolyo, kundi maging maingat sa kung paano ito inihanda at kung gaano karami ang inyong kinakain, lalo na kung mayroon kayong high blood pressure o nasa panganib ng mga sakit sa puso. Mas mainam na steam o ilaga ang repolyo ng simple at iwasan ang labis na asin at taba sa inyong pagluluto. Tandaan, ang balanse sa paghahanda ng pagkain ay kasing halaga ng pagpili ng tamang sangkap.
At para sa ikalimang gulay sa ating listahan, ang asitaw o long beans. Tulad ng repolyo, ang sitaw ay napakakaraniwan din sa ating mga lutuin, lalo na sa adobong sitaw, ginataang sitaw at iba pang stir-fry dishes. Ang sitaw ay mayaman sa fiber, bitamina A at C at folates na pawang maganda sa kalusugan. Ngunit muli, ang issue ay nakasalalay sa kung paano ito kadalasang inihahanda sa ating mga tahanan, lalo na para sa mga nakatatanda. Karamihan sa mga popular na lutuin na may sitaw ay kinasasangkutan ng paggamit ng malaking dami ng langis, mga matatabang bahagi ng karne tulad ng liempo at mga sausawan na sagana sa toyo, bagoong o patis, na ang lahat ay may mataas na sodium content. Ang pagkain ng adobong sitaw o ginataang sitaw na mayaman sa taba at asin, lalo na kung madalas at sa malalaking porsyon, ay may seryosong implikasyon sa kalusugan ng ating mga mata. Sobrang taba sa ating dieta, lalo na ang trans fats at saturated fats, ay nagpapataas ng pamamaga sa buong katawan at nagpapababa ng kalidad ng daloy ng dugo. Ang mga taba na ito ay maaaring magdulot ng plaka sa ating mga ugat na humahantong sa atherosclerosis na nagpapahirap sa dugo na makarating sa maliliit at maselan na ugat sa mata. Kapag nagkulang sa supply ng dugo at oxygen ang retina at optic nerve, maaari itong magresulta sa iba't ibang problema sa paningin, kabilang na ang retinal vein occlusion o optic neuropathy. Bukod pa rito, ang labis na sodium sa pagkain ay direktang nagpapataas ng blood pressure na gaya ng nabanggit ko na kanina ay isang malaking banta sa ating paningin. Ang patuloy na mataas na presyon ng dugo ay nagdudulot ng pinsala sa mga ugat sa retina, nagpapalala ng glaucoma at nagpapataas ng panganib ng stroke na maaaring makaapekto rin sa sentro ng paningin sa utak. Kaya't habang ang sitaw mismo ay hindi nakakasama, ang nakasanayan nating paraan ng pagluluto at pagkonsumo nito, lalo na ang mga bersyon na lubhang mataba at maalat, ay maaaring maging sanhi ng dahan-dahang pagkasira ng inyong paningin.
Hinihimok kayong subukan ang mas malusog na paraan ng paghahanda ng sitaw tulad ng pag-steam o paghalo nito sa mga sabaw na mababa sa taba at asin o paggamit ng leaner na karne. Ang pag-iwas sa sobrang pagprito at pagbabawas ng asin at toyo ay malaking tulong sa pagprotekta sa inyong mahalagang paningin. Ang bawat pagpili sa ating plato ay may epekto sa ating katawan at sa ating mga mata. Kaya't ngayon, napag-usapan na natin ang limang gulay na, sa aking karanasan bilang espesyalista sa mata, ay dapat bigyan ng ibayong pansin ng mga nakatatanda pagdating sa kanilang epekto sa paningin. Ang patatas at mais dahil sa kanilang mataas na glycemic index na nagdudulot ng sugar spikes at pamamaga. Ang talong dahil sa potensyal nitong mag-trigger ng inflammation sa mga sensitibong individual. At ang repolyo at sitaw dahil sa madalas na paraan ng paghahanda nito na mataas sa taba at asin na nagdudulot ng high blood pressure at cardiovascular problems na direktang nakakaapekto sa mata. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay kailangan na nating tuluyang iwasan ang mga gulay na ito. Hindi ito tungkol sa pagbabawal, kundi sa pag-unawa at pagpili ng mas matalinong paraan ng paghahanda at pagkonsumo. Ang mahalaga ay ang balanse. Ang pagkain ng iba't ibang kulay ng gulay araw-araw ay mas makabubuti kaysa sa pag-focus sa isang uri lamang. Piliin ang mga gulay na mayaman sa antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin na mahalaga para sa kalusugan ng makula, tulad ng malabay na gulay na kulay berde tulad ng kangkong kung hindi sensitibo, at pechay, at mga gulay na kulay dilaw at orange tulad ng kalabasa at carrots. Mahalaga rin ang pag-iwas sa mga processed foods, ang paglilimita sa mga matatamis na inumin, at ang pagkontrol sa dami ng taba at asin sa ating mga niluluto. Mas mainam na mag-steam, maglaga, o mag-ihaw ng mga gulay kaysa sa pagprito. At huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig araw-araw para sa tamang hydration ng ating mga mata. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa ating araw-araw na gawi ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan, lalo na sa ating paningin na napakahalaga. Hindi natin kailangang tanggapin ang lumalabong paningin bilang normal na bahagi ng pagtanda. May mga hakbang tayong pwedeng gawin upang protektahan at pagandahin ang ating mga mata at nagsisimula ito sa ating plato. Nais kong marinig ang inyong mga karanasan at katanungan. Nagulat ba kayo sa mga napag-usapan natin?
May mga gulay ba kayong nakasanayan ng kainin na ngayon ay pinag-iisipan ninyo kung paano babaguhin ang paghahanda? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay makakatulong din sa iba. Kung nakita ninyong makabuluhan ang videong ito at may natutunan kayo, paki-like naman po at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang tips at payo para sa inyong kalusugan at kapakanan. Lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Patuloy tayong matuto, patuloy tayong lumago, at patuloy tayong mamuhay ng buong buo sa bawat edad hanggang sa susunod.